Ala, grabe.
Ayun na sila oh. Ulo sila sa dami.
Ala, grabe.
Oo, di ba? Oo, ayun.
Oh. Uwi na tayo niyan. <laughs>
Ano? Ang... Ayun, what's up mga kapepoy? Isang mapagpalang araw po. Grabe, ang init na. Kasama natin yan si my friend. Ayan oh. Dalawa lang po kami ngayong araw at uh, wala po si Buddy. May pasok po si Buddy ngayon. Kaya dalawa lang po kami ni my friend.
Oo.
Andito na po kami sa ano, spot. Ayan oh. Dito po kami mag-fishing.
Ay, nagtalokbong na ako niyan guys kasi ay sus, naging charcoal na yung kulay ko talaga.
Ayan oh. <laughs> Nasusunog daw siya. Sabi ko, hindi ka kasi nag, ano eh, nagpa full bottle eh.
Ay di. Tinatawanan man nila ako.
<laughs> Eh pagdating
Sabi nga, maitim ka na nga, umitim ka pa lalo niyan. Aray ko.
<laughs> lalo nasunog eh. Paano? Hindi nag
Ay, yung mga natuwa sa akin guys, salamat sa inyo ah. Manood lang kayo dyan.
mm.
Yung nagsasabi na taga Zambales.
Ah.
Ah, taga ano man ako niyan, San Marcelino man ako, yung matandang lalaki, lagi nagsasabi niyan.
Si ano? Sir ano ba 'yan?
Ah, sa hindi Zambales, San Marcelino ako. Sa Linasin.
Sir Louie.
Ah, mag-intro ka na pre.
So yun po, abangan nyo po yung aming pagpi-fishing dito sa ibang bansa. Medyo mataas na po yung damo dito. Nakakatakot dumaan, no? So sana walang ahas dito kami ma ano, makasagupa. Yari. Takbuhan talaga kami nito ni my friend.
Buwan talaga kita niyan, yan pinakatakutan ko dyan.
<laughs> Ahas talaga.
Hmm.
So yun po, ating lulusubin tong ano na to. Tong spot na to. Sana makahuli pa tayo ng marami para marami pa tayo may uwi. So yun po mga kapepoy, andito na tayo sa ating pagpipishingan dito sa side na to. Marami ditong isda nangingitim sa ano, sa dami. So set up na po natin para ano, para mahuli natin sila. Marami, kahit isang hagis po, okay na yun. Basta masapulan lang natin.
Ayusin mo talaga yung hagis mo yan kasi napakainit.
Oo. Natin lagayan.
Lagyan mo yan.
Pakadami ng isda dito. Jackpot tayo dito sa area na to. Grabe po yung init ngayong araw.
Huh, init, poy. Kaya maganda yung tahi niyan, poy.
Oo. Isang hagis lang to, sana makuha natin.
Kaya mo yan?
Okay. Ang dami nila.
Yun.
Tapon! <laughs> Tapon! Baba tayo, baba. Dami nito.
Ang dami niyan, poy. Oh.
Dami nito, friend. Ah, dami to. Tapon sila. Oh.
Ala, grabe.
Uwi na sila, oh. Ulo sila sa dami.
Ala, grabe.
Oh, di ba? Oh, ayo. Oh.
Oh.
Oh, dami.
Uwi na tayo niyan. <laughs>
Ano, ang pagtatanggal nito, yari tayo nito.
Aray ko. Dito sa taas.
Ah.
Ala.
Dami, oh. Ah. Ito, oh.
Bisa mo nakakatakas yung iba. Yakyat mo dito.
Dami.
Yakyat dito, dito. Huwag dito kasi paputik. Doon, sa taas doon.
Ah.
Yakyat lang guys kasi.
Grabe, laki.
Oh, ang dami. Hindi niya na mabuhat oh.
<laughs> Grabe po kadami nito.
Ah, mag-ingat ka dyan.
Yo.
Oh.
Yo.
Tingnan nyo guys oh.
Grabe po ang dami nito. Kaya jackpot po tayo dito sa isang hagis lang.
Doon, doon, banda doon.
Grabe.
Grabe. Ihirap kasi, ihirap kasi kami guys, kaya ano.
Pagod tayo dun.
Tas bangin pa.
Medyo mataas po kasi to.
Ayan. Oh, grabe man yun oy.
Grabe. <laughs> Nagulat si my friend eh. Ang dami nating huli. Siningal ako doon. Napakarami ng huli natin na to. No, my friend. Dami no?
Ay, hindi na ako makapagsalita. Ang dami.
<laughs>
Sige, tanggalin mo na boy.
Oh.
Okay po, tatanggalin na natin to. At uh, okay na po itong ating isang hagis na to.
Ayan guys oh. Grabe oh.
Napakadami.
Oh.
Kung mapapansin niyo po, grabe ang dami yan. Kaya sa isang hagis pa lang po dito talagang, oo, pwede na.
Ah, pwede na tayo umuwi niyan, Poy. Paldo ka na dyan.
Oo.
Ay, grabe oh.
Grabe ang dami na ito. Hmm?
Oh, ito laki oh.
Dito sa kabila.
Oh. Oh, problemado ka talaga dyan, Poy.
Ang patanggal. <laughs> Ang pagtatanggal ng ano dito, mahirap. Ito po talaga ang pinakamatagal gawin.
Ay, sus.
Okay. <laughs>
Napakarami.
May pa tayong bato.
Ang dami nito guys. Oh. Paldo agad.
Paldo agad, isang hagis. Uwian agad to. Okay na to. Grabe itong huli na to.
Paldo ka din magtanggal dyan, Poy.
Oo. Napaka tagal nito. Nakatagal itong ano, ang galing.
Tulungan na kita.
Huwag na, kaya ko na to.
Huwag na. Kaya mo yan.
Diyan ka lang.
Oh, mayabang ka naman eh.
<laughs>
<laughs> Hindi mo na kailangan tulong ko talaga.
Kaya kaya ko na to.
Ayan nga guys oh. Ang dami oh.
Diba? Paldo na agad tayo sa isang to.
O, tingnan nyo yung spot kasi. Oh.
Ang ganda ng spot.
Habang nagtatanggal si PEPOY dyan. Oh. Sus, tuwang-tuwa ka Poy ah.
Pag ganito po yung spot na. Pag ganito po yung spot na mapupuntahan natin lagi.
Isang hagis lang kahit tanghaling tapat.
Hmm.
Grabe oh.
Yan. Ayos na. Lalagay na po natin to sa lagayan. Para okay na tong ating huli na to.
Lagay mo na.
Dami na na ito.
Bilang sila.
Hello.
Dami.
Oh.
Binibilang nila to.
Grabe oh. Kailan na?
Sila na magbilang. <laughs>
Lalaki niyan po eh.
Hmm. Hindi natin nadala yung goggles. Kalimutan. Matalsik sa mata.
Oh.
Dami po. Oh. Halos kalahati ang laman nito. Good size pa naman lahat.
Walang tapon.
Mm. Good size.
Ang ganda rin ang spot mo, boy.
<laughs> Pakainit.
Pakainit.
Tik-tik ang init ngayon. Grabe po yung init ngayon pati.
Ayun oh, lalaki guys oh.
Kaya pagka ano po, uwi na agad tayo. Okay na to. Hmm. Huh, grabe. Dami. Siguro nasa twenty kilos to. So yun po, at uh, okay na tong huli namin ni my friend. Yan o. Oh. Pakita ko sa kanila. Dami nito. So yun po pala sa inyo po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking channel. Pati po kay my friend. Pakipollow po ng kanyang Facebook page, John Arthur Pabe. Ayan. Yung po pangalan ng kanyang Facebook. Huh, hiningal ako. So yun lang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta. Paki-like and subscribe po ng aking channel sa mga bago pa mapapadaan. So yun lang po, maraming maraming salamat and God bless. So yun po mga Pepoy, pauwi na po kami. At uh, ako po may dala ng huli namin ni my friend. Oh, paano ka ngayon naakyat? Madali ang bumaba. Oh.
Ang problema na naman to eh.
Patagilid, pag ganun. Parang walang dike sa inyo ah. Eh, gapang. <laughs> Eh, gapang. Oh, dandan.
Spider.
Spider-Man. Eh, ikapit mo yung mga daliri mo. Sabihin mo doon sa yung gagamboy eh ano. Oh. Oh, ah, Spider-Man nga. <laughs> Magaling, magaling. Talagang natitraining na. Naga, nagagamit po natin yung ano, yung training sa amin ni Dudoy, oh, di ba? Yung my friend. Oh. Oh, tayo naman po ang aakyat. Subukan natin. Op. Ah. Akyat.
Huwag lang tayo mababaligtad dito. Yari. Whew. Ah. Ayun po. Nakarating din kami dito sa ibabaw. At ah <laughs> at nakapauwi na po kami. Grabe pagod.